Good day mga kashat. Ito, mayroon akong bibigay sa inyong tip tungkol sa bag nyo. Ilan ba dapat talaga ang bigat ng isang bag pag nag-hike? Sa akin, sa experience ko, dapat 10% lang siya ng body weight nyo. Round off nyo na lang. Wala naman palagi saktong bigat. Sa akin, for example, ang bigat ko is 73. So round off 70, 10% is 7. So 7 kilos. Yun na yung bigat dapat max ng gamit nyo sa bag. The whole bag dapat 7 kilos siya. Kasi may butal ka na 0.3. Kung 73 ka, 0.3. So bahala na kayo mag-adjust, pero dapat hindi na kayo mag-exceed doon. So pwede nyong gawin kasi pwedeng 6 kilos lang. Like me, ina-adjust ko sa minsan sa 6 kilos kasi meron kang pantubig. Tapos pag uwi mo, meron kang mga damit na minsan basa. So alam nyo naman yung gamit, lalo na damit pag basa, di ba? Nakakadagdag ng weight. Or yung tent nyo. Kahit ang tent nyo, nasa sabihin nyo ng 1 kilo lang. Pag basa yan, may moist. Madadagdagan pa rin yan, di ba? Kasi may unting basa, may konting tubig. So yun. Yun sa akin, naging effective yun. So, hindi ko lang alam kung effective sa inyo. Pero try nyo. Kasi ang laking tulong. Okay? By the way, nasa Mount Pinatubo ako. Yan, pabalik na. Galing kami dun. So, paano? Kita ko ulit mga kashat.